So anyway guys, ako ay nandito sa aming bahay. Dito sa Mahabang Parang sa likod ng Manalo Resort Hotel nandun. So ito yung bahay namin. Actually, tinitiran to ngayon ng aking bayaw na si John Michael Soto. Ayan. At ito yung mga tanim namin dito. Tinubuan na rin ng mga dawag. Pero ang gaganda pa rin ng mga tanim, oh. Oh, kumapal sila, oh. Oh. Diba? Kaya nakakatuwa naman pumunta dito. Oh, ito mga violet na bulaklak na ito, hindi ko alam kung tawag dyan, oh. Ganda dito, guys. Talagang alam mo 'yon. Siguro more than 1 month ago ako last na nandito. Doon ang Manalo Resort Hotel, nandun yung hotel rooms. Hindi makita na dito dahil sa dawag. And ito yung bahay. Ayun, may rocking chair doon. Tapos, ito yung sasakyan ko. Yun yung tangke ng tubig. Ito yung kubo. Yun yung alateris na tumubo na. At ito yung puno ng kalumpang. Meron doon mga native chicken sa baba. Tapos, nandito yung bahay. Ayan, yung pinapatayo namin ni Snooki. Pero hindi pa natapos kasi kulang ng budget. Or na over budget yung ano namin, contractor. Yan yung CR. Ito yung upuan namin dito sa palibot ng Kalumpang. Dito muna ako upo. At iinom ng tubig! Beg, beg, beg! Ang lakas ng hangin dito. Ayan, oh, ang ganda. Oh, Na-miss ko talaga to. I wouldn't mind retiring here. I wouldn't mind just staying here. Walang problema. Pag maayos ko lang yung mga problems ko ngayon, I'll probably take a respite and just chill. Chill lang ako dito. Kakape-kape. Linis-linis. Pagagandahin ko. Lalagyan ko ng wifi. Tapos magbablog. Magbablog ako ng ang buhay sa mahabang parang sa ilalim ng puno ng kalumpang. Tingnan niyo, may mga, ayan yung mga bunga niyo. Oh, kalumpang. Pag binuksan yan sa loob, wild almonds yan. Oo, wild almonds. Nakakalasing daw pagka kinain, sabi nila Sir Greg. Ayan, ang dami oh. Daming bunga ng kalumpang. Ayun pa oh. Puno ng kalumpang, kalumpang, kalumpang. Yung hinog na yan, yung brown na yan. At naghulugan na yung mga wild almonds mula dyan. Yun! Okay. Ganda po dito. Sarap.